Unveiling the Magic of Ampere Beach in Dipaculao, Aurora. Ang Ampere Beach ng Dinadiawan, Dipaculao, Aurora ay isang beach na kilala sa nakamamanghang pagsikat ng araw at ilang may ngiping bato na lumalabas dito. At bilang isa sa mas malapit na lugar ng interes sa Baler, hindi dapat palampasin ang Ampere Beach. Ipinagmamalaki ng Ampere Beach ang kaakit-aakit na kahabaan ng baybayin na kilala sa kakaibang pebbled lined na baybayin nito at ang kapansin-pansing kaibahan ng dark sand dito. Hindi tulad ng iyong mga tipikal na mabuhangin na dalampasigan, ang Ampere Beach ay nag-iintriga sa mga bisita sa kakaiba ngunit nakakaakit na tanawin nito. Nag-aalok ang beach ng mapayapang retreat para sa mga naghahanap upang makatakas sa stressful na masikip na buhay sa lungsod na nagbibigay ng mga activities tulad ng pebble picking, panonood ng pagsikat ng araw, at mga nakakalibang na paglalakad sa kahabaan nito. Ang isang nakakatuwang katotohanan tungkol sa Ampere Beach ay ipinangalan ito sa kilalang French physicist na mathematician na si André-Marie Ampere na hindi karaniwan para sa isang beach. Ang pagbibigay ng pangalan na ito ay nagbibigay pugay sa natural na electromagnetic field na nasaksihan sa lugar kung saan ang mga lokal at mga bisita ay nag-ulat ng kanilang mga kompas na kumikilos ng mali-mali na nagdaragdag sa misteryo at intriga sa natural na kagandahan ng beach. Kung gagawa ka ng maikling biyahe sa Ampere Beach mula sa gitna ng Baler, maaaring sumakay ng tricycle papuntang Dipaculao. Ang mahigit isang oras na biyahe mula sa Sabang Beach ng Baler ay napaka-smooth, sariwa at mahangin. Maaari kang umakyat sa isa sa mga malalaking bato nito upang maupo, makapagpahinga ng kaunti. Ang pagre-relax sa ibabaw ng bato habang nakikinig sa mga alon at tumitingin sa abot-tanaw ay magpaparamdam sa iyo ng isang close experience of Mother Nature. Bukod sa pagiging dramatic, ang coastal view na ito ay mukhang romantic at maaaring maging magandang venue para sa mga prenup shooting. Ang pagkuha ng isang shot na may malaking alon ay magdaragdag ng buhay sa romantikong picture ng isang mag-asawa. Mayroong ilang mga anggulo sa beach na ito na prenup worthy. Ang pagiging isang liblib ng lugar ay isa rin sa mga advantage nito.
Aalis ka sa Ampere Beach na may renewed energy. Ang iyong paghinto sa Ampere Beach ay isang pambihirang pakiramdam kung nasanay ka sa matinding traffic ng Metro Manila. Ang Ampere Beach at ang mga baybayin nito ay most traveled. Ito ay isang perfect getaway para sa holiday retreat at travel tour. Ang Ampere Beach ay may malinaw na tubig na perfect for snorkeling. Sa puntong kapag ang mga alon ay tumama sa mababaw na baybayin ng kuweba, ito ay gumagawa ng isang malakas at mapanganib na tunog. Ito daw ang gauge ng mga tao para malaman ang puwersa ng isang posibleng paparating na unos. Ang Ampere Beach ay hindi isang baybayin para sa paglangoy. Ito ay perpektong lugar para umupo, magpahinga, salubungin ang baybayin at magmuni-muni. Salamat po sa inyong panonood ng ating mga travel videos. Let us help local tourism by sharing this video. This is Jimmy Obligacion, inaanyayahan kayong pasyal na sa Pinas.